Kasagaran man gud sa atong mga brother pastors, dili gid na sila mutuo kang Maria. Unsay buhaton nila? Ila nang pangbutang sa sako ang mga imahe sa atong langitnong inahan, ilang pangdugmokon ug ilabay sa dagat. Yes. So mga igsuon, karong adlaw dako kaayong kapistahan, solemnidad, pista, adlaw iglilihi. Yung sa unsa gani mga adlaw iglilihi nato sa ato simbahan? Ha? January 1, December 8, December 25. So, importante kaayo kini. Unsa diay ning atong gisaulog nga Immaculada Concepcion? Again, for those who are confused, this is not the birth of, no, Jesus nga gianak siya. Kabalo man ta December 25 si Jesus Christ as we celebrate Christmas. Kani Immaculada Concepcion mao kini ang pag-anak kang Maria nga hilwas sa sala. Mary full of grace. Kinsa iyang ginikanan? Si Santa Ana, San Joaquin. Balo kaayo mo anak. Gihatagan siya sa grasya sa Ginoo, limpyo hilwas sa sala, haron kay kung manganak siya sa manunubos nato, limpyo. Ha? Kanindot kaayo. Nahisgutan kagabi eh, nganong magsige tag ampog rosaryo, usa ka powerful prayer. Praying the rosary. So, ang mga nakaari, sulti ang wala kaari. Kining atong gisaulog nga Immaculada Concepcion, usa ka grasya sa Dios. Unya adtong December 8, no, way back 1854, it was Pope Pius the Ninth who infallibly defined the Immaculate Conception as dogma. Kung kitag dogma, our faith has papal bull nga Ineffabilis Deus. Pasabot sa dogma, walay makabuntog, walay maka, no, makalalis nga kini dili matuod. Nga giingon pa, the most Blessed Virgin Mary is the first in the first moment of her conception was by the unique grace and privilege of God in the view of the merits of Jesus Christ, the Savior of human race, preserved intact from all stain of original sin. Wow. O kitang tanan, ipanganak, nakadawat man tas original sin, nakasalod man ta. Duna man tay mansa. Pero si Maria, he is revealed by God and must therefore firmly and constantly be believed by all of us, the faithful. Dogma kana, no? Pinakataas, usa sa pinakataas nga pagtuo diha sa atong simbahan. So na mao na, mga igsoon, usa sa mga writer si Duns Scotus, ningon siya, reasons out regarding the Virgin's preparation or preservation of original sin. Mahimo gayon sa Ginoo para sa iyang inahan. So kung maghisgot tag mga sala, kinsa man nato diri way sa kitang tanan mga makasasalang dagko. Mao na nga kita modangop gayud ta sa inahan because Mary is an exemplar. Inahan siya natong tanan, inahan sa atong Ginoo. Kung makasala, of course, balik ta sa kumpisalan ug dangop kita sa atong inahan. Mangayo tagtabang kaniya sa kanunay kay siya maoy mutabang usab sa ato ang pagkatawhanon kay Mary is also human like us. Ningon pa si Scott Hahn, Mary, dili lang kay wala siya sala, limpyo siya, but Mary is full of grace. Puno sa grasya. Niini atong pagtambong sa Santos nga Misa, hinaot unta, no? Ato kanang mapamalandungan nga bisan sa atong pagkamakasasala, paningkamutan nato nga naa pud ta sa grasya sa kanunay.